Yan, grabe. Nakikita ba ako? Grabe. Grabe, ulan. Ulan, ulan, ulan. Ay, ganito ang buhay magsasaka. Kapag ikaw ay isang magsasaka, walang ulan, walang init. Init lang yan, ulan lang yan, magsasaka kami. Kaya, hindi po pwedeng hihinto. At maraming magugutom.
Nakatayo, wala nang bunga. Pag magulang.
Oh, diba? Kahit pa ulan yan, at least may makakain. Diba? Ganyan ang mga magsasaka. Kaya, mabuhay po ang mga magsasaka. Mga bayani, yan ang mga tunay na bayani. Oops! Ang magsasaka! Tunay na bayani ng Pilipinas. Yan, dito na kami sa ano, motor. Oh, yan yung motor, oh. Ha? Oh, dito ka lang. Dito ka daw sabi ng papa mo. Diyan ka lang. Mag-aabang kami doon sa may kalsada. Yan. Basa na tayo, guys. Kaya pag uwi sa bahay, maliligo na lang para hindi magkasakit. Bawal magkasakit. Panahon ngayon.
Lagay mo dyan. Tinapal ko mamayang gabi. Lagyan mo na ng langis.
Yan mo si Chang, oh.
Uwi na ako, bye.
Naalala pa rin. Uy, sasakay ka nga dyan, Chang!
Hindi ka!
Laka!
May dala kayo, oh. Bigat-bigat yan eh.
Kasya yan! Sa unahan yan! Chang! Sa unahan yan! Para mabilis ka makauwi. Kaya tayo niyan.
Ayaw, ito ba?
Yan. Yan.
Ano ka?
Pahingi!
Yung malapad, ito oh. Ano ba yan? Basta ka na lang kukuha ng ano eh.
Pahingi!
Oh, malalapad. Grabe ka bagal <laughs> manguha.
<laughs> Baka manuno.
Yo, para ka naman taga ibang planeta.
<laughs> Sino mo? <laughs> Si Chang kung ano yung nakukuha niyang mga ano eh, mga panggamot-gamot, oh, di ba? Malamig kasi panahon ngayon, kailangan maraming panggamot.
Pag may pigsa ka, ayan, may gumamela.
Oh, may pigsa, <laughs> gumamela.
<laughs>
Di ba, oh? Daming ano, tuba.
Oh, daming gumamela.
Di ba? Ay!
Oh, gamot din to eh. Ilalaga.
Tapos, inumin?
Inumin.
Di ba nakakalason yan?
Pero hindi ako naniniwala kasi lason yan eh.
Ba? O kaya nga, nakakalason.
Ito oh. Ano, insulin.
Kalason yan. Hay, ano na yun? Puro tubig na yung bota ko.
Hayaan mo na, sayang.
Tagal ni Manong, oh.
Uwi na yung mga mangyan.
Uwi na mga mangyan. Ano si Chang? Oh. Tutupad pa yan si Chang. Ako nakatapos na eh. Kagabi.
Ano ba tayo dyan?
Oh. Ay, sa hulihan si Chang kasi yung bag mo, Chang, ano?
Oo.
Basa.
Ay, parang hindi ako sanay sa motor.
Ay, mapatay no.
Ma, yung ano mo ah, baka umipit sa ano ah, gulong ah.
Sa ano, gulong?
O, chun. Baka lamunin ng ano eh.
Chang. Ano? May maupuan ka pa?
Ito naman.
Ah, dyan, okay na?
O, hawak.
Oh, wait lang.
Hawak nga, eh, nagbibideo ka pa, pambira, malaglag yung cellphone mo.
Wait lang, wait lang, wait lang.
<laughs> At least may ebidensya tayo. <laughs> Ayaw na mamatay eh, oh. Ayaw na mapindot. Hindi naman yung mabasa sa loob. Ano nangyari?
Kaya mo ba?
Kaya? Ko pa ba? Lumanap yung ano, binubukas ko.
Yung ano ko, Chang, yung hindi ba ako
Ako na?
Sige, no problem.
sumabit?
Ay talaga niligpit yung mga panggamot albularyo dyan.
<laughs> Ay, araw ako. Ayan daw, di ba? Kita ka ba ba?
Bibidyo pa eh, kahit labo eh.
Ay!